So, how was your date?
It wasn't really a date. It's more like a scheme. Scheme ni Angela laban sa kapatid niya.
Sa tono ng boses mo, I assume hindi mo nai-enjoy yung sinasabi mong scheme.
Paano ko ma-enjoy, bro? Sinong lalaking gusto makita yung girlfriend niya? Sinusubukan mang-akit ng isang lalaki. Higit sa lahat may asawa. Isa pa, ex niya. No, hindi ako natutuwa.
You signed up for it, kuya. Ikaw ang nag-push kay Angela na maghigante sa pamilya niya. Tiisin mo na lang.
Medyo nababagabag lang ako sa mga senaryo na naisip ko sa, sa sarili kong ito. What if may mangyari sa kanila ulit?
Well, when that time comes, you have to trust your girlfriend to know what to do. Good night.